Inaasahan ng Department of Agriculture na ilulunsad na ang bakuna laban sa African Swine Fever o A S F sa susunod na linggo, matapos umanong mag-donate ng supplier ng two thousand doses na nakatakdang dumating ngayong Biyernes. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ang pagbabakuna ay layuning mapigilan ang pagkalat ng A S F sa ilang mga apektadong bayan sa Batangas at maiwasan ang mas malawak na pagkalat nito. Sa kasalukuyan ay walong bayan na sa Batangas ang nagdeklara ng state of emergency, kabilang ang Lobo, Lian, Calatagan, Rosario, Lipa, Talisay, San Juan at Tuy. Dahil dito ay tiniyak ni Laurel sa publiko na ginagawa ng D A ang lahat upang makontrol ang pagkalat ng sakit at isa sa kanilang hakbang ay ang paglalagay ng checkpoint o inspection sa mga apektadong lugar. Kasabay nito ay pinalalakas din anya ng D A ang mga laboratorio at pananaliksik sa bansa upang makagawa ng lokal na bakuna laban sa A S F na maaaring mapakinabangan sa hinaharap. Dagdag pa ni Laurel, may indemnification program din para sa mga apektadong sektor ng baboy tulad ng four thousand pesos para sa maliliit na baboy, eight thousand pesos naman para sa medium at twelve thousand pesos para sa malalaking baboy. Ako po si Carmel Joy Miguel para sa Balitang Unang Sigaw.
Naniniwala po ang Department of Agriculture na ang bakuna po laban sa African, African Swine Fever ay sagot upang masugpo na ang pagkalat ng A S F sa mga baboy sa bansa. Ito na po ang magiging solusyon upang mapataas ang populasyon ng baboy sa bansa, lalo na sa mga apektadong lugar.
Sinisiguro rin ng, ng Administrasyong Marcos na kanilang gagawin ang lahat upang maging ligtas ang sektor ng agrikultura laban sa A S F sa tulong na rin po ng mga private sector na nag-alok na gamitin ang kanilang cold storage facility.